Pamilyar ba kayo sa gulay na ito mga kababayan? Natikman mo na ba ang lutong ginataan nito? At alam niyo na ba ang mga posibleng benepisyo nito sa ating kalusugan? Sakto nga at kakatapos pa lang ng Pasko at bagong taon at medyo naparami-rami ang nakain nating karne, pastas at desserts. Kaya't naisipan nga namin ngayon na gulay na pako o fern naman ang aming uulamin. Dito nga sa aming probinsya ay nasa paligid lang ang mga prutas, gulay at iba pang uri ng mga pagkain. Sipag at tiyaga lang talaga ang kailangan mo dito para mabuhay ng tahimik at mapayapa. Sinimulan ko na nga ang pangunguha ng mga pako. Marami palang uri ng pako mga kababayan. Mayroong malalaki at mayroon din namang maliliit. Ito nga ang kinukuha ko ay ang mga malalaki at kadalasang makikitang tumutubo sa taniman ng mga abaka. Kaya't makikita nyo talaga sa lugar na ito ay puro kahoy, matataas na damo at mga abaka. May itak nga rin pala tayong dala dito mga kababayan para kung sakaling may delikadong hayop tulad ng best friend mong ahas ay maunahan na natin kesa tayo ang mapuruhan. Sa pangunguha pala ng pako ay talbos lamang ang kinukuha nito. Dahil kung isasabay pa natin ang magugulang na dahon nito o kung tawagin sa amin ay aragirang, ay sobrang kukunat na nito at wala na ring lasa.
Wow.
Yan oh. Giant pako. Talagang malaki. Diyan ay tapos na tayo at yan nga lang pala ang nakuha natin dahil mayroon na palang nauna sa atin na nanguha ng pako. Amin na nga itong hinugasan at paggagayatin bago natin ulit tatadtarin. Optional nga lang pala mga kababayan itong ating pagtatadtad sa pako dahil maaari naman itong lutuin ng ginayat lamang sa maliliit na piraso. Ginawa lamang namin ito para mas maging malasa at manuot ang gata sa ating gulay. At ngayon ay magkukudkod na nga tayo ng nyog para sa gagamitin natin na panggata. Ang ginamit nga pala naming tubig dito sa paggagata ay ang tubig na binabad sa Acid Guard Plus para mas maging healthy pa ang ating lulutuin. Sa mga curious kung ano ang Acid Guard Plus ay panoorin nyo na lang po itong video hanggang dulo. O kaya i-visit nyo po ang ating mga short form videos dahil marami na po tayong uploaded videos patungkol dito. Pagkatapos nga natin dito ay inilagay na namin ang gata sa kawali. Isinabay na rin namin dito ang bawang, sibuyas at kaunting asin. Hihintayin nga lang natin itong kumulo. Pagkakulo nga ay pinalipas muna namin ang dalawang minuto bago namin ilagay ang pako at hintayin lang ulit natin itong medyo maluto. Dito nga ay medyo malambot na at medyo luto na rin ang pako. Kaya't ilalagay na rin namin ang kakanggata at magsisimula na rin sa pagtitimpla. Nagdagdag nga lang pala kami dito ng kaunting bitsin at ang lasa ay sobrang sarap na. Siyempre hindi rin mawawala ang sili dahil likas na talaga ito sa aming mga Bicolano. Kulang na nga lang dito ay pati ang aming kape ay lagyan na rin ng sili. Hindi, biro lang, pero pagdating talaga sa sili ay kilalang kilala talaga ang mga Bicolano. At habang hinihintay nga natin na tuluyang maluto ang pako at ang gata, ay may kaunting kaalaman lang akong isi-share sa inyo.
Alam nyo ba mga kababayan na ang pako ay ginagamit rin sa tradisyonal na medisina upang palakasin ang ating immune system at maiwasan ang mga impeksyon? Ginagamit rin ito upang magbigay lunas sa lagnat at isang natural na antimicrobial. Mabuti sa kalusugan ng tiyan, sa digestion at nagbibigay lunas sa mga isyong tulad ng constipation dahil sa fiber content nito. May antioxidants rin ito na mahalaga para sa pagprotekta ng ating mga cells mula sa pinsala ng mga free radicals. At ang katas ng pako ay ginagamit din sa pagpapagaling ng mga sugat, impeksyon sa balat, at kondisyong tulad ng eksema. Yan ay kaunting kaalaman lamang mga kababayan mula sa inyong probinsyanong Oragon. Dito ay luto na nga ang aming espesyal na ginataang pako. Espesyal talaga ito pagdating sa lasa at sa sustansya. Kain na na nga mga kababayan. Dito nga ay naparami talaga ang kain namin. Muntik ko pa ngang maubos ng solo ang isang kalderong kanin, kaya't kami ay nagpanibagong saing. Iba talaga sa probinsya, hindi ka mawawala ng masasarap at masustansyang pang-ulam, lalo na kung madiskarte ka. Sobrang sarap mga kababayan, kaya sa mga nakatikim na ng gulay na pako dyan ay pakicomment naman. Sa mga nagpaplano namang magbakasyon dito sa Bicol ay huwag niyong papalagpasin na hindi niyo ito matitikman. Siya nga pala mga kababayan, kung ikaw ay may mga karamdaman, high blood, diabetic, mataas ang uric acid, mataas ang creatinine, rayuma, arthritis, may cancer, na stroke o mataas ang acid sa tiyan na naghahanap ng mga natural na pamamaraan na makakatulong na ito ay malunasan, ay sagot ka ni Acid Guard Plus dyan. Natural na pamamaraan dahil tubig at bato lang, pero pangkalahatang kalusugan ang kaya nitong matulungan. Once again, this is Mark, ang Probinsyanong Oragon from Sorsogon. Hindi tayo eksperto, may alam lang. Stay healthy, God bless at ingat po kayo palagi.